Kahulugan ng pasaporte sa panaginip. Ang mga pasaporte sa panaginip ay maaaring sumagisag sa isang malawak na hanay ng mga konsepto, mula sa isang pakiramdam ng pagkakakilanlan sa mga adhikain para sa paglalakbay, pagtuklas o isang pananabik para sa pagbabago at kalayaan. Kung paanong ang mga pasaporte ay nagbibigay ng akses sa iba't ibang bansa at kultura sa pisikal na mundo. Maaari rin itong kumatawan sa daan patungo sa mga bagong lugar ng buhay at sarili sa ating mga pangarap. Ano nga ba ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga pasaporte? Sa artikulong ito, tatalakayin natin ng malalim ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga pasaporte na naglalayong tulungan kang maunawaan kung ano ang maaaring ipahiwatig ng gayong mga panaginip sa iyong personal na buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga pasaporte? Ang panaginip tungkol sa mga pasaporte ay kadalasan nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagbabago o pakikipagsapalaran dahil ang mga pasaporte ay hindi maiiwasang nauugnay sa paglalakbay. Maaari ding ito magpahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkakakilanlan dahil ang mga pasaporte ay pangunahing paraan ng pagkakakilanlan. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong nais na tuklasin ang mga bagong lugar o kultura at makalaya sa iyong pang-araw-araw na gawain. Kung ikaw ay nahaharap sa isang problema sa iyong panaginip na may kaugnayan sa isang pasaporte, ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam na nakulong o naipit sa isang sitwasyon. Kaya ang mga panaginip sa pasaporte sa pangkalahatan ay nagpapakita ng pagnanais ng isang tao para sa kalayaan, pagbabago o isang bagong pagkakakilanlan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkalimot sa iyong pasaporte. Ang panaginip tungkol sa pagkalimot sa iyong pasaporte ay kadalasang kumakatawan sa mga damdamin ng pagiging hindi handa o pagkabalisa tungkol sa paparating na pagbabago o paglalakbay sa iyong buhay. Ang pasaporte ay isang simbolo para sa iyong pagkakakilanlan at kalayaang lumipat sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay ng madali.
Kung nanaginip kang makalimutan ito, maaaring magmungkahi na sa tingin mo ay nawala ka, wala sa lugar o kulang sa mga kinakailangang tool upang magpatuloy sa isang napipintong paglipat o desisyon. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na lumalabas sa panahon ng stress o hindi tiyak na mga panahon sa buhay ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-renew ng pasaporte. Ang panaginip ng isang pag-renew ng pasaporte ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais para sa pagbabago o isang bagong simula sa iyong buhay. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa personal na paglago o pananabik para sa higit na kalayaan at pakikipagsapalaran. Maaari ring itong magpahiwatig ng pakiramdam na nakulong sa isang sitwasyon at isang kalooban na humiwalay dito. Tulad ng isang pasaporte na nagpapahintulot sa iyo na maglakbay at mag-explore ng mga bagong lugar. Ang isang narinyo na pasaporte sa iyong panaginip ay maaaring ang iyong subconscious na nagsasabi sa iyo na oras na para sa mga pagbabago at mga bagong karanasan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng pasaporte. Ang panaginip tungkol sa pagkawala ng pasaporte ay kadalasan nagpapahiwatig ng pakiramdam ng pagkawala ng pagkakakilanlan o direksyon sa buhay. Maaaring ito ay kumakatawan sa mga pagkabalisa na mayroon ka tungkol sa iyong personal na pagkakakilanlan o maaaring magmungkahi na hindi ka handa o nababalisa tungkol sa paparating na paglalakbay o isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Tulad ng isang pasaporte na nakakatulong upang makilala ka, maaaring kinukwestiyon mo ang iyong pagkakakilanlan sa sarili at kung sino ka bilang isang tao. Kung pakiramdam mo ay nawawala ka sa iyong paggising sa buhay, ang panaginip na ito ay maaaring salamin niyan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkalimot sa isang pasaporte sa bahay. Ang panaginip tungkol sa pagkalimot sa isang pasaporte sa bahay ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam ng pagiging nakulong o hindi gumagalaw sa ilang bahagi ng iyong buhay. Dahil ang mga pasaporte ay nagpapadali sa paglalakbay at kumakatawan sa kalayaan, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na pakiramdam mo ay pinaghihigpitan o pinipigilan marahil dahil sa mga napalampas na pagkakataon o hindi natanto na mga potensyal.
Maaari itong sumagisag sa pagkabalisa tungkol sa pagbabago o paparating na mga transisyon, sa takot na maaaring hindi ka handa o kwalipikado para sa kung ano ang hinaharap. Ang panaginip na ito ay madalas na sumasalamin sa isang hindi malay na pangangailangan para sa paglago o pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagnakaw ng iyong pasaporte. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang tao na nagnakaw ng iyong pasaporte, madalas itong sumasagisag sa isang pakiramdam ng pagkawala ng pagkakakilanlan o takot na mawala ang iyong kalayaan at kalayaan. Ang pasaporte sa panaginip ay karaniwan na uugnay sa sariling katangian, autonomiya at kakayahang sumulong sa buhay. Kaya ang pagnanakaw nito sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng kapanatagan, isang pakiramdam ng pagiging suplado o pag-aalala tungkol sa pagiging manipulahin o kontrolado ng iba sa iyong paggising. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga pasaporte sa pangkalahatan ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa kalayaan, pagbabago at mga bagong karanasan. Maaari rin silang kumatawan sa isang pananabik para sa paglalakbay at paggalugad o pakiramdam na nakulong sa isang sitwasyon.